Sa mga naghahamon ng challenge dyan, oh, ito yung challenge na tunay. Alam nyo man siguro to, may dala ko ditong tinapay. Tapos papalaman ko to. Ha? Sa naghahamon ng challenge dyan, kung papalag kayo. To, tinapay oh. Munay pa to, munay. Papalaman ko sa, ano. Alam nyo man siguro to kung ano to. Lagay ko dito sa tinapay to. Oh. Lagay ko ha. Yan nyo. On. Walang edit yan. Walang edit. Walang edit yan oh. Walang edit. Kita nyo na yan. Walang edit yan. Oh. Hmm. Kain. Kain nyo. Hmm. Ah. Hmm. Oh, sarap. Hmm. Ha ha ha. Hi, naghamon dyan. Kain, payaman. Ha. Hmm. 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 Ayos.